Hello po mga kaibigan, muli ito po si Buwan TV sa panibagong vlog, sa panibagong reaction. At sa video ito mga kapatid, wala naman tayong aawayin kundi tayo lang naman ay magpapaalaala. Higit sa lahat po sa ating nasa ating screen at nasa ating thumbnail na si Roel of Malalag, iwasan ang matandang ito. Bakit ko na po ito'y nasabing iwasan ang matandang ito? Kasi po, Roel of Malalag, shout out sa iyo. Ito po kasi ay paiba-iba, pabago-bago ang nasa isip at ang kanyang iniisip. Ngayon is okay, ngayon bukas ay hindi na. Ngayon is hindi, bukas ay oo na. Ibig sabihin, walang perming salita ito. Walang perming pinapanindigan. Pabago-bago. So therefore, ito ay ating paalaala lang naman kay Roel of Malalag na baka sa kanyang channel, sa kanyang community, na ngayon is maganda na ang takbo ng kanyang channel, eh baka naman eh magkakaroon ng problema balang araw. Bakit ko nasabing balang araw? Kasi nga ito ay pabago-bago ang mga sinasabi at sa mga kanyang iniisip. So, mga kababayan, ito ay isang pagmamalasakit lang po naman kay Roel of Malalag at sa kanyang channel. Dahil ako naman, siyempre, sa nga lang nandito din naman ako sa Kalingap community, eh nagmamalasakit lang po naman sa kanya. Unang-una, lalo na doon sa kay Ria Olarte. Ria Olarte doon sa, ang tawag dito, doon sa landing pad ng Davao. Sana po, Ria Olarte, shout out sa iyo dyan. Eh, hindi ko naman sinasabing huwag, kundi ito lang naman is mag-ingat. Iwasan hanggat maaari ang matandang ito. Bakit ko kasi nasabing ang matandang ito? Kasi nga ito ay delikado ito pagka ito'y sinusumpong ng kanyang naturalisa. Maaari ngayon is okay siya. Mabait, ha? Mapakisama. Marami siyang mga papuri sa kanino man. Higit sa lahat kay Ria Olarte kasi nga naman is taga Davao. Si Roel of Malalag naman is taga Davao din. Ang Team Kalingap, lalo na at higit kay Kuya Val Santos Matubang ay taga Davao din. Wala namang problema yan dahil tayo ay isang kababayan at isa lang naman tayong mamamayan sa bansang Pilipinas. So therefore, tayo-tayo lang naman ang nagkakaunawaan. Sino ba ang nagtutulungan kundi tayo lang?
Pero ang akin lang, dahil siyempre ito'y subok na sa kanyang pag-uugali, pabago-bago, ngayon kaibigan, bukas is kaaway. Ngayon is kaaway, bukas is kaibigan. So therefore, ito'y malasakit ko lang sa channel ni Roel of Malalag at mismong sa kanyang community na baka darating ang mga oras or mga panahon na ito'y bubulabugin na naman sa panibagong isyu na kahit man sa hinagap ay hindi naman nangyayari talaga yan dahil hindi naman ugali ang Roel of Malalag ang sabi nga nila mangbudol or mang-scam. Yan. Yun po ang ating gustong ipalaala dyan. So, ang Roel of Malalag kasi mga kababayan ay sinasabihang scam or scammer, gahaman sa pera, lalo na at higit sa Team Kalingap, mga scam. Mahirap lang kasing idiretso mga kababayan, pero sana naunawaan ninyo ako kung ano ang gusto kong sabihin at kung ano ang ibig kong sabihin. So, ito, hindi na tayo magtagal. Gusto ko iparinig sa inyo bilang isang proof. At sana po, kung ito man ay aking pinapatugtog, maring sabihin ninyo, ito naman si Buwan TV, napakalumang video na ito. Bakit pa pinapabalik-balik? Mga kababayan, natural lang po yan kasi tayo'y nagpapakita lang naman ng mga proof, batayan, katibayan sa ating mga sinasabi. Dahil kung wala tayo nito, ay tayo'y mapagsabihan na tayo'y gumagawa-gawa lang naman ng kwento upang sirain ang sinuman. So therefore, kahit man ito'y luma na ng video, ay ito lang naman ang nararapat na ating ipakita dahil ito lang naman ang isang matibay na ebidensya kung anong uring naturalisa ang kanyang pag-uugali ang matandang ito. Okay? Saan ba tayo kukuha? Sa mga pangyayaring hindi pa nangyayari? So anong yan? Gumagawa-gawa tayo ng kwento. At yan ay hindi ko gagawin, lalo na sa channel ni Buwan TV. Kung mayroon man tayong i-claim na kung anumang bagay, ang Buwan TV is hindi magsasalita kung walang batayan. Alright? So mga kababayan, kung marinig man ninyo ang bidyong ito, huwag naman sana ninyong isipin na ito si Buwan TV pabalik-balik. Maaari mang sabihin ninyo pabalik-balik, eh ito lang naman ang alam kong paraan upang hindi ako mapagbintangang nagsisinungaling. Yan, hindi ako mapagsabihang nagsisinungaling dahil ito na nga ang ebidensya. Gaya ng sinabi niya, no, kung sino man na magsalita dito, lalo na dito sa social media, dapat may batayan, mayroong proof upang hindi daw or hindi kuno mauto ang mga nakikinig. Sabi nitong matanda. So yun po ang aking ginagawa ngayon. So ito na mga kababayan at akin ang patutugtugin. Sana unawain ninyo ang aking punto at ang aking mga dahilan bakit ko ito ginagawa. Yan mga kababayan, ito na po siya.
Oo nga eh. Kaya nga, marami ng mga taong nag-iisip na sila yung mga scammer, no? Marami na. Huwag niyo namang patunayan sa mga taong totoo nga. Huwag niyo patunayan sa mga taong totoo nga. Tingnan niyo na nga na nangyayari sa pamangkin ninyo eh, sa Davao. Nasa akin mismo ang text eh. Na yung lote pala, yung lote binayaran ng sponsor yun. Bakit ipinangalan sa kanyang pangalan, sarili niya?
Gusto ko lang ipakilala mga kababayan na ang video ito more or less way back mga 10 months ago. Yan. At ang kasaysayang ito na sinasabi niyang tungkol doon sa lote ay doon yun sa pabahay na ginawa ni Roel of Malalag. Nagkaroon ng problema doon sa kanyang mga tinutulungan, hindi lang nagkaunawaan kung ano man ang mga paraan or mga batas na dapat sundin sa Team Kalingap sa mga binibigyan ng pabahay. Ngayon, ito ngayon sinasawsawan ng matandang ito. So therefore, ito na yung kanyang sinasabi. So talagang ito'y matagal ng video ito. Pero ito lang naman ang matibay nating ebidensya kung anong uri ang mayroon ang matandang ito. So pagpatuloy natin mga kababayan.
Kaya nga pinabarangay siya eh. Kaya pala nagkadimandahan doon, hiningi yung titulo sa bahay na yon ng recipient. Hindi pala naibigay kasi ang nakapangalan doon sa lupa na yan ay nasa pangalan niya mismo. Di ba naman kahaman, Diyos ko Lord. Ha?
Yun. Yun po ang aking gustong ipunto dito mga kababayan. Alam nyo, ang Roel of Malalag walang intensyon, hindi ugali ang mga ganong klaseng pag-uugali na gaya ng sinasabi niya ng gahaman.
Na gahaman sa pera. Hindi ganyan ang Roel of Malalag. Unang-una, wala sa kanilang lahi bilang mga matubang pamilya ang mga ganyan. Maaari nangangailangan ng pera, pero hindi naman sabihin ibig sabihin gahaman, manglalamang sa kapwa. So therefore, ito na nga yon ang aking sinasabi, Roel of Malalag. Hanggat maaari, iwasan ninyo ang matandang ito dahil pag lumabas ang naturalisa, maaari ngayon is mabait, bukas ay ito na'y magiging pasaway nasa channel mo. Na ang channel mo ngayon is na naman sa matahimik na community, baka naman ito'y mabubulabog. Mabubulabog. Yan. Hindi ko naman sinasabing yun na nga ang kanyang gagawin. Pero subok na kasi ang mga nangyari ng mga nakaraan at maari kung hindi man talaga mangyari ay maaaring mangyayari. Kasi nga ito na yung kanyang mga ginagawa. Pagkawala na siyang magiging i-content, hahanap ng paraan na magkakaroon ng intriga. So ayaw ko naman ganyan. Ito'y isang pagmamalasakit lamang, Roel of Malalag. Hindi ko naman sinasabing wag mong gawin ito. Ayaw ko naman kitang pangunahan. Pero ang akin lang naman is bilang babala, bilang pagpapalaala na kung sakali nandyan na, nakikipagkaibigan, okay naman, wala akong masamang tinapay dyan. Dahil isang magandang gawain ang makikipagkapwa. Hindi ba? At wag naman sanang isipin ng matandang ito na ako po ay nakikipag-away. Ginawa ko ito bilang pagmalasakit sa channel ni Roel of Malalag na ngayon is nakikipagdikit-dikit ka na dyan, na ayaw ko namang mangyari ang nakaraan na minumura mo ang pamilya Matubang. Ayaw ko namang ang Roel of Malalag ay makaranas ng ganyan. Bagamat sinabihan mo naman siyang gahaman, scam. Ito maulit natin saglit lang mga kababayan ha.
Na yung lote pala, yung lote binayaran ng sponsor yun. Bakit ipinangalan sa kanyang pangalan, sarili niya? Kaya nga pinabarangay siya eh. Kaya pala nagkademandahan doon, hiningi yung titulo sa bahay na yon ng recipient. Hindi pala naibigay kasi ang nakapangalan doon sa lupa na yan ay nasa pangalan niya mismo. Di pa naman kahaman, Diyos ko Lord. Ha? Yan kasi.
So yun na po ang mahirap namang isipin na darating ang panahon, ito'y maulit na. 'Di ba? Ito wala siyang ano dito, wala siyang kinalaman dito, pero nakikisawsaw. Ito na ginagawaan niya ng content ang pangyayaring ito. Nangyari naman talaga na nagkabaranggayan sila si Roel of Malalag doon sa lugar ng Davao. Pero hindi yan gaya ng sinasabi niya na gahaman sa pera. Kumbaga ibig sabihin, gusto niyang malamangan ang kanyang mga tinutulungan. Hindi ganun. Hindi lang naunawaan nung kanyang tinutulungan na may batas ang Kalingap na pagka ang bahay ay ibinigay doon sa mga tinutulungan bilang pabahay, hindi ibig sabihin kanila na yon. Maaring sila ay titira doon, pero pagdating ng panahon na nawala na yung tinutulungan, ay hindi pwedeng ibinta, hindi pwedeng ibigay sa mga kanino man, kundi ibalik sa Kalingap para naman sa susunod na namang tutulungan. Ganun po yun. Hindi pwedeng ibinta. Yun po yun. Pero ito nang himasok. So sabi niya, gahaman sa pera. At ito pang sabi niya sa una kasi, masakit pakinggan eh.
Oo nga eh. Kaya nga, marami ng mga taong nag-iisip na sila yung mga scammer, no? Marami na. Huwag niyo namang patunayan sa mga taong totoo nga.
Yan. Yun ang ibig sabihin. Tinaniman niya ng masamang isipin ang ibang tao. Ngayon, maaari mang itinulak niya ito sa ibang tao, pero nasa kanya itong mga salitang ito na scammer. So, di ba? Roel of Malalag, wala akong masamang tinapay sa kanino man. Ito ay aking ginawa bilang pagmamalasakit sa iyo at sa iyong channel. Dahil baka mamaya mahaluan na ito ng hindi magandang hangin o masamang hangin na magkakaroon ng pagbabago uli ang kanyang pangunawa sa mga bagay-bagay dyan, at kung mayroon mang mga nangyari at makikisawsaw ito, baka naman babalik na naman muli sa pangyayaring ito na nasabihan ka ng gahaman sa pera. Masakit pakinggan mga kababayan at sa kayo sabihin scammer. Pero yan. So yun po ang aking ipinunto dyan. Ha? Roel of Malalag, ayaw ko namang ikaw mismo masabihan ng gahaman. Yan. Bagamat ito, minsan ay itinanggi na niya, pero wala tayong magagawa kasi ugali nga niya. Ugali niya, naturalisa ng kanyang pagkatao ang sabi mabait ngayon, Magalitin bukas. Ha? Kaaway ngayon, bati bukas. Ganun po yan. Eh, ayaw kong mangyari niyan sa channel ni Roel of Malalag. Gaya ng sinabi ko nung kanina, ay, ito'y ginawa ko bilang isang malasakit lamang. So, therefore, kung sino man ang matandang ito, alam na ninyo kung sino yan sa mga nakakakilala. Yun lang pong aking isang maiksing video na ito, mga kababayan. Muli, shout out po kay Roel of Malalag, kay Ria Olarte na nasa landing pad ngayon sa Davao. Sila ngayon ang namamahala. Bagamat ang Roel of Malalag ay nandito ngayon sa Kabikulan, ay sila din naman ang magkakasama kasama ni Ria Olarte doon sa Davao na nagmamanage doon sa landing pad ng Team Kalingap. Okay? Ang landing pad kasi, mga kababayan, pagkasabihin landing pad, yun po ay isang parang gaya ba sa isang substation. Halimbawa sa mga kapulisan. Yan ay isang substation or extension office ng Team Kalingap. Ayan, yun po ibig ko sabihin dyan. Yan lang po mga kababayan, kung ito may inyong nagustuhan ang aking ginawang reaction video. Matawag itong reaction video, pero ito'y matawag kong isang pagmamalasakit at pagpapalala kay Roel of Malalag, maging sa kanya at sa kanyang channel din. Yan. Higit sa lahat sa mga follower ni Roel of Malalag, kasi siyempre pagka napagsabihan ito ng hindi maganda, magre-reaction naman ang mga taga-subaybay sa channel ni Roel of Malalag dahil alam nila anong klase ang Roel of Malalag dito sa Team Kalingap. Yun lang po mga kababayan, kung inyong nagustuhan ang channel kong ito, ang video kong ito, ang reaction video kong ito, eh sana please share, likes and subscribe na lang. Pero kung hindi naman, eh okay lang kung ano man ang inyong reaction. Comment lang dyan sa baba kung medyo ayaw ninyo o mayroon kayong mga saloobin tungkol sa akin o tungkol sa ating ginawang video na ito, then comment sa baba. Yun lang po mga kababayan. Muli, ito po si Buwan TV ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay, sa inyong pagsuporta sa akin or sa videong ito or sa channel ko. Hanggang dito na po mga kababayan, magandang araw at maraming salamat. Sayonara mga kababayan. Thank you very much. Goodbye.
Pinilit natin yung mga shadows maikli pa sa lahat hanggat maaari.